Labuyo! San? Labuyo, labuyo! Ha?
Yun mga tol, at welcome back na naman dito sa ating uh, YouTube channel. At for today's video ay pupunta natin tong BALETE na pinakamalaking puno dito sa lugar namin. So ngayon sa vlog na ito ay maipapakita ko na sa inyo yung uh, baleteng ito. So napakalaki ito at pwede nang tayuan ng mga uh, bahay-bahay sa gilid ng kanyang mga ugat. So yun mga tol, samahan nyo kami sa uh, vlog na ito. Yun, huwag nyo kalimutang i-subscribe yung ating uh, YouTube channel at i-click yung notification bell dyan sa baba ng ating uh, YouTube channel name.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Ah! Puro stroke. Dito lang sa panggilid. Mga kahoy-kahoy. Oh! Oh! Huh. Hoy, hintayin nyo kami! Sa BALETE. Hmm. Saan? Oh! <laughs>
Oh no!
Grabe yung unggoy ah. Last generation to eh.
Yung matibay ng unggoy, oh. Butas-butas na yun.
Lupit!
Ah! Nangipit ka pa.
Tara na.
Tayo sa mga riding riding.
Kain muna tayo bago umalis ha.
Maya maya magbagting na yun doon sa taas.
Muli, muli tayo.
Hindi mo ko dyan nangangat.
Ha? Saan? Uy, grabe oh. Ang ganda ng puno oh.
Punta na doon.
May ano pa dito? May malaking
Lupit ng puno oh.
Octopus.
Ang galing, parang octopus eh no. Nakakalat yung ugat.
Yung may shell oh.
Meg, makaon kita na karon bago muli.
Mano, siyempre, panakot anto.
Oh.
Ako naglimpyo ka to.
Magbatingting kita to ron.
Sakit na ng kuko ko ah.
Lapit na ang patingting.
Kuko ko ah. Uy, labuyo.
Uy. Labuyo! Saan? Labuyo, labuyo! Ha?
Manok ni Elder Roger.
Saan?
Wait, papikir ako dito.
Nandun.
Ano kuya dun?
May labuyo?
Labuyo butik.
Saan?
Puta mo, balite.
Uy, putik ang laki, grabe!
Yung balite, one hundred thousand yun.
Saan yung labuyo, sabi niyo?
Putik.
Andun ang dami kanina.
Kuya dyan dito.
Punta doon?
Dito ka mo nagpipicture kaya ginawa to.
Oh? Grabe!
Dito.
Ang ganda ng ano oh.
Joke lang.
Dito.
Ano to yung stage to eh?
Ang ganda ng... Ito pala yung balite.
Oh, ito yung stage.
Ano, kaya man. Tignan mo dito.
Ah.
Ito yung stage dito. Stage lang. Tabi-tabi po.
Oh, grabe.
Daming ano no?
Butas oh. Di mo.
Ilahas.
Ano, kuya? Elder Jan.
Takbuhan doon eh.
Elder Jan.
Manok ka sana,
Oh, hindi, alas na namin.
Stage oh.
Ha?
Elder Jan.
Ilahas. May tumakbo doon isa, pupunta doon sa taas.
May stage oh. Uy,
Elder Jan.
Ha?
magulong yun oh.
Ay, malaki na taas.
Uy, tangina.
Baka maano to?
Uy, mamuro.
Baka masira to, hindi?
Nadulas.
Hindi ba ito masira to?
Hello guys.
Ito, hindi ito masira.
Guys, shout out sa mga
Grabe mga tol, ang laki ng balite oh.
grabe ba?
Ciao.
Meron lang ako nakapunta
Grabe ba?
Elder Jan.
dito.
Ha?
Grabe ba?
Ano yan?
Ano pa mo?
Butas?
Hmm.
Oh.
Buha ko ang lumusot.
Ah!
Pasukin natin, pasukin.
Ah!
Uy, wag man. Loko.
Hanggang saan?
Pasukin mo nga siya.
Ano ito bahay?
Kay Kuya Bonnie.
Mamaya bibigay ito.
Uy, may ahas.
Oh.
Ha?
Ah, ano na?
Uy, ay, ay, ay.
Pikir mo nga doon. Sana.
Ah. Grabe, ang laki ng ano, butas.
Grabe yung ahas.
Parang natakot ah.
Tinggi, tinggi, tinggi.
Huh.
<laughs> Uy, huwag na.
Dali.
Grabe mga tol, ang laki ng balete oh.
Tapon boy.
So marami, maraming tayo makikita mga balago na nakakabit dito sa kanyang ano, uh, kahoy, puno.
Di pinagdadala.
Laki oh.
Bakit di nyo ba inubos to?
Pwede pala ano ito, gawing bahay-bahay oh.
Hindi, ayun yung ginamit ko kay Bonnie.
Da.
Ito tayo kita.
Yung.
Ayun yung nag...
Hmm. Pwede gawing ano, bahay-bahay to.
Oh, natatapon na. Wala na.
Wala na. Ayun o.
Yan, yung ganyan.
Baka masunog yun dyan ha.
O tara. Uy, baka masunog yan ah.
Hindi na.
Baka makasunog kayo dyan.
Yan na. Ay, sakit sa, sa mata.
Boom.
Yung titira ba yan ano?
Hmm.
Try nga natin dyan.
Ikaw, tutok mo sarili mo.
Uy, di sa taas mo yan, oh.
Wag, wag, wag dyan sa may mga ano. Mabilis Sa baba lang eh.
Baka mamaya makasunog ka.
Dyan.
Hindi mo yata na naputok eh.
Ah, pasirit lang yan. Sumisirit lang.
Pasirit lang yan.
Patayin nyo kagad yung ano, sige, siguraduhin nyo.
Yun lang.
Yun lang.
Hindi, meron pa yan dyan.
Wala na, yan lang yun.
Wala na.
Inubos ko na yun, Jared. Ano na yun, wala na.
Wala na.
Binuhos ko na.
Binuhos mo na?
Balik yung sila.
Grabe. Itong pinapatungan natin mga tol, ito yung ginawa nilang mga ano, uh, parang tree house. O tara, tara tayo.
Wala na, dito.
Wala na dito.
Yeah.
Dalawa lang. Yawi ka na?
Ah.
Yun lang pala.
Huh. Ito pala yung BALETE.
May doon si Papa.
Ha?
Try natin Try natin.
tayo sa daan, ha? Papatok tayo sa daan.
Wag. <laughs> Grabe, ang laki ng ano niya, oh. Ugat. Pwedeng humiga dyan, oh. Oh. Grabe. Ang laki. Wow.
Ituloy mo nakita, wala naman lumabas na sa video.
Ha? Ang laki. Grabe.
Yung pag, pag-review mo ba, tapos may, may lumabas na.
Oo, no?
Saka dyan sa video.
Yun. Grabe, ang laki ng puno. Parang ahas guys, oh. Wow. Laki.
Pula.
Ha?
Bigyan ko na iwan. Mamaya pag-uwi ko, wala tubig.
Ito siguro magandang kahoy nito, matigas nito. Oh.
Ay, hindi.
Hindi ito matigas.
Hindi yan. Ay, Dati mag ano, kung sa mga uling na ba?
Ayos. Oo.
Dati mga doon na ano.
Kaya dugmok. Daming bulo.
So, ta
Baliti.
Ng ilang pa na.
Ah, one hundred years pa yan. Bago maging ganun. five hundred years pa siguro yun.
Uy!
Ito maliit lang siya guys, oh.
Kinakain ba tong tibig? Hindi.
Oh.
Kinakain na.
Kinakain to?
Oh.
Pero sa amin, pinakabra namang pati ang kalanay.
Basta luto.
Ah.
Ilo trompo.
Ang lambot.
Kinakain pala yan.
Ah, putol.
Doon ka lang.
Putol yung
Uy, tali kayo, seventy-five kilos yan. Ay, tignan mo yung tali, oh. eighty yan eh.
eighty, butik.
Uy, tignan mo yung tali, oh. seventy-five kilos, tapos ganyan yung tali ng duyan. Ay, kinam.
May daan dyan.
Yung kinam, <laughs> nagkikinam.
Kaya ko naman yung si
kinamo.
Ginam mo.
Sir Ethan talaga.
Sabi nga ulit.
Ginam mo. Ginam mo.
Saglit lang, isa lang eh. Oh, galing oh.
Oh, ang galing!
Oh.
Hala!
Oh, oh, oh. Ano?
Layo na.
Tama yan ulit, ulit.
Ang galing!
Galing ah.
Ano yun? Ano yun?
Ang galing!
Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga daw.
Kaya mo, kaya mo? Oh, oh, panis!
Pagka natapos, ito tapos na ko yung <laughs> buwag sa.
Panis!
Isa pa daw, isa pa daw, isa pa.
Wag na, wag na. Baka mabalik pa niya siya mamaya. Tama yan, tama yan.
Baka yan yung yung nasa asanit eh.
Galing ng junior A J, no?
Nyo nga, eh, nya.
Lupit.
Ito senior niya eh.
Ha?
Senior niya yung isa.
May pansampay na dala.
Magsasap, mga ano daw siya.
Ano yung selfie stick?
Pangahas, pangahas.
Pang cobra yan eh.
Ah, pang kobra.
Ang huli. Oo, panghaba-haba, panghuli ka ng kubra.
Oo, di ba?
Ang galing ni Jared mo tumbling, ah.
Laruan mo ah.
Parang tumblingero.
Malupit. Oo. Kaya mo yan.
Sasali nga daw siya sa ano eh.
Pagka na mo
Angkal mo, angkal, tabling na. Oh, tumbling niya.
Malungkot ang beshi ko.
Kaya mga tol, no? Ang ganda ng lugar dito. Malamig.
Tong siyate.
Ginayin nila tito yan ah, yung ganun.
Oo. Tataas ng kahoy dito.
Basta luto. Yung hinog na yun.
Hinog yan. Pag ilaw yan eh.
Yung Gusto niya nila ano.
Nakakala.
Ano lang.
Oh, ang galing umakyat, oh.
Kahit ako sabi niya sa rakit eh.
Grabe ba?
Oh, oh yan, yan.
Tapos nilagyan ng eh, tapos
Akitin niya, ano.
Oo.
parang
Oh.
Krompo yan. Parang si Tarzan.
Galing, ah.
lagyan pa ng stick sa gilid.
Ano yan?
Yung batiking ano parang ahas.
Butik ang paras? Meron dyan?
Ay, nandun sa likod.
Ano?
Ay, oo, butik yung parang as. Delikado yun, nangagat yun, di ba?
Yung kay kamatayan na ano.
Mm.
Yung yung sa yung nagsitempo ma'am, sino nga yun para may kamaskara.
Oh, ang galing.
Hoy, dito na dadaan. Tangi.
Si kamatayan. Saan saan dadaan?
Lumiit yung ano kamatayan.
Kaman?
Dito. You know, taas lang.
Ito, mas maganda dito duman. Mataas dyan eh.
Na, paunahan, paunahan.
O tara, kita doon.
Tara, paunahan tayo.
Bahay.
Saan tayo, saan tayo akyat? Kusina? Ayun guys. So, pupunta tayo sa bahay ni Elder uh, Nathan. At uh, dito tayo dadaan. Saan tayo dadaan, Jared? Punta tayo sa mga tanim. May mga tanim siya doon, no? Okay.
May Y dito.
Okay, okay, okay. Talon.
Oh. Dali.
Talon, talon!
Talo na kayo. Susuot.
Wala, mahina. Mahina, mahina.
Susuot lang yan, susuot.
Mahina, oh.
Oh, talong! Ang ka ba?
Oo.
Oh.
Oo, galing oh.
Oh, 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 Darren, tatalon. Eh!
<laughs> Oh, si Lucio. Oh, galing ah.
Ano na?
Ito talaga malupit oh.
Bad.
Galing, galing sumuot eh. <laughs> May tumbling.
Daming putik, daming dumi ko.
Oh. Oh, oh, grabe yung saging, ang haba oh. Haba ng saging. Ang lalaki guys.
Ay, ito yung saging na ano.
Oh, si Jared, galing.
Aba, boy. Yung saging. Oh.
Oh. Malaunggoy pala to ah.
Oh, bili, bili. Tara na ako dyan.
Saan ba? Dito na.
Kagaling.
<laughs>
Ah, basic. Wala, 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 wala. Hindi nakita.
Oh, winner!
Basic.
Kitang-kita sa camera ka mo.
Init.
Oh. Oh.
Ah. Ah, dami dumikit.
Yan.
Basic.
Saan yun? Saan yung bahay niya?
May daan naman doon kanina eh.
<laughs> Umikot na.
Yung break talaga eh.
Umikot tayo. Matapang yan. Parang kinakain to ah. Tara! Tara ng mga to.
Bakit dun yung mga yun?
Saan yung bahay ni Eldritan?
Ano, diba, diba may ano dyan, may dire, dire-diretso.
Malayo?
Pag may makita kang ganito dito.
Malayo.
Tapos, pag may nakita kang pababa ng ganon, dun siya.
Tara, balik tayo. <laughs> Wala na. Ang init.
Sabi naman yung mga yan.
Oh. Huh.
Sabi nga dito sa baba.
Ang ganda ng bulaklak nito. Ang ganda ng bulaklak. Huh. Ano yun dito, Jar? Ano yun dito?
System.
Fish pan yan? Grabe, ang daming tubig.
Daming putok ng mga
Huh.
Tayo dun eh, sabihin ko tayo na dun eh.
Doon na tayo, doon na tayo dadaan sa may gate na.
Hindi naman, hindi naman na.
Saan?
Tapos na yun.
Inyo.
Yung iniinuman namin, doon na tayo lalabas. Tapos gate na yun, kasunod na, no, malapit lang.
Hindi natin madaan ito ibang ano.
Hmm. Kaya dala na ng tubig.
Lupit.
Yellow.
Ako nag-